Noong Martes, October twenty-eight, bumagsak sa fifty-nine pesos and thirteen centavos ang palitan ng piso kontra U S dollar. Kaya naman ang ilang mayroong mga dolyar nagdagsaan sa mga remittance center para magpapalit.
Nag-start po nung Monday, sir. Tumaas pa kasi yung rate namin. Bale, maraming mga O F W, tsaka yung mga regular na customer namin na nagpapalit ng dollar.
Pero inaasahan pa raw nila na mas maraming magpapapalit ng dolyar sa mga susunod na buwan.
Peak season kasi ng ano, sir, yung maraming nagpapapalit. Either November or December, sir, kasi tataas yung rate. Siyempre, pag tataas yung rate, sir, siguradong tataas din yung palitan ng ano, dollar. Tas, pag in a way na tataas yung ano, sir, rate, siyempre, the more na lalaki din yung marireceive nila.
Ito na raw ang pinakamababang palitan ng piso kontra dolyar sa kasaysayan. Ayon kay Katrina Victoria Gumaya, isang international investor and global investment advisor, malaki raw ang epekto nito sa ekonomiya.
Bagsak also ng piso is mas malaki yung ini- binabayaran nating import kaysa sa kinikita natin for export. One of the major things we import is oil, gasolina. And lahat tayo mula sa taxi drivers, jeepney drivers, ang average commuter mo, nakadepend yan sa presyo ng oil, no? Yung araw-araw na commute.
Pero sa kabilang banda naman, may mga sektor din na nakikinabang dito tulad ng mga pamilyang tumatanggap ng remittance mula sa mga O F W at maging ang mga B P O employee. Sa inilabas na pahayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang paghina ng piso ay maaaring bunga ng mga pangamba sa pagbagal ng ekonomiya at sa mga isyu ng korupsyon sa gobyerno. Ayon kay Katrina, nagdulot daw ito ng pangamba sa mga investors na namumuhunan sa bansa.
When you look at it, may factor, may effect definitely yung mga naging recent na hearing sa corruption, sa mga government projects, because a big chunk of what feeds our economy, our G D P, is government spending. Now, when investors see na yung government spending, government money is not being spent on infrastructure, syempre sa investor sentiment, medyo they get, they get a bit scared, no, to put in funds sa Pilipinas. Kasi
Gayunpaman, sa kabila ng paghina ng piso, nakikita ni Katrina ang posibleng pagbangon ng ekonomiya sa pagpasok ng holiday season.
yung ma-, nakikita nating one way na makabawi ang piso is yung remittances na papasok. And also because all of our, our B P Os, our, our B P Os here in the Philippines, most of this are, most of these companies are owned by foreigners. So they will be spending, you know, they will also be, they earn in dollars, but they're paying our Filipino employees with peso. So pag pumasok na ang mga bonuses nyo, mga, ang thirteenth month pay by November and December, so this will stimulate spending. So increased spending means, um, better economic numbers for the fourth quarter. Pero
Sa pagbubukas ng trading ngayong araw sa Philippine Stocks Exchange, nanumbalik muli sa fifty-eight point seven eight pesos ang halaga ng piso kontra dolyar. Ron Maranan, R N G News.